Hello everyone! Grabe, viral ngayon. Alam mo yung testigo sa kaso ni Pastor Apollo Quiboloy, lumantad na na binayaran lang daw siya ni Senator Risa Hontiveros para magsinungaling. Nako guys, eto guys, panoorin natin. Alam nyo, hindi na hindi ko na kinuha yung video, alam niyo sa YouTube para pag-react kasi ang haba tapos ang nakakaano, dito na lang tayo sa video sa TikTok kasi guys talagang na-summarize na po. Eto, panoorin natin.
Binayaran po ako ni Sen Risa Hontiveros para mag-testify laban kay P R R D, V P Sara at kay Pastor Apollo C. Quiboloy.
A man just broke his silence, claiming he was paid by Risa Hontiveros to falsely testify against the Dutertes and Quiboloy.
Ako po yung witness na nakatakip yung mukha, pero ngayon hindi na sapagkat nagsasabi na ako ng totoo.
Sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Quiboloy, sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag. Laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. Minsan po pumupunta do- din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte.
Hmm.
At pag
Oh, alam mo yung alam mo yung nag-a-anticipate talaga siya sa mga sinasabi nitong si Alyas Rene na gano'n-gano'n talaga si ano, Senator Risa Hontiveros.
umaalis na po sila doon, dala na po nila yung mga bag.
Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon ay ginawa lamang ni Sen Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian.
Grabe.
Ngayon po ay hinahanap at tinatakot ako ni Sen Risa.
Grabe.
But honestly, I'm not even surprised. This isn't the first time her name's been dragged into something like this.
Yes.
Back in twenty seventeen, Risa was accused of kidnapping minors.
Eh, dinemanda namin si Risa dahil nanunuhol siya ng mga witnesses para mag-testify falsely. Yan ang history ni Risa Hontiveros.
Hmm.
Baka hindi,
Grabe 'no? Hindi pala ngayon lang 'to nangyari, twenty seventeen. At if you could remember guys, yung si ex-Chief Justice Corona, yun din yung ginawa nila. Alam mo siya pala yung nagplano pero 'di ba, ngayon anong nangyari ngayon sa Court of Appeals? Nanalo si C J Corona pero wala na, patay na siya. 'Di ba namatay dahil sa alam mo yung sakit ng loob, dahil sa stress. Grabe, talagang nakakatulog pa siya 'no? Grabe.
hindi ninyo alam. Nandiyan ang kaso sa ombudsman.
Kasama rin sa reklamo ang obstruction of justice. Bukod pa rito ang kidnapping dahil sa hindi pagbabalik sa mga magulang ng isang menor de edad na witness. At umano'y paghikayat dito na huwag nang umuwi sa kanilang pamilya.
Yung kapatid mismo nung sinuhulan niya, umamin, binigyan siya ng chief of staff ni Risa. O, di ba mas mas bastos yun?
She wasn't convicted, yeah, but the fact that the father was furious and demanding his kid back, that already says a lot. And we're not even done yet. Remember Alias Bikoy?
The guy who accused the Duterte family of drug links in twenty nineteen. He surrendered to the police and admitted that the people behind it were Sonny Trillanes, Risa Hontiveros, and members of the Liberal Party.
Sabi niya, sa halagang five hundred thousand, ginamit umano siya ng Liberal Party para siraan ang administrasyon sa nagdaang halalan. Partikular niyang nginuso sina Senador Antonio Trillanes, Risa Hontiveros,
Dahil kapag napabagsak si Presidente Duterte, ang uupo, the Vice President of the Republic of the Philippines, Leni Robredo, a certain congressman or senator to be the Vice President, and Sonny will be the line to become the Vice President.
Hmm.
I don't
Yun! Kaya pala gano'n na lang sila 'no, noong twen yung panahon ni P R R D. Naku, kaya naman pala kasi plano pala ni ano, ni Tril Trilil ah, <chuckles> hindi, Trillanes. <chuckles> Hindi hindi po tayo mang-aaway guys. So, plano pala ni Trillanes na siya yung magiging vice president 'pag napaalis si P R R D. So, siyempre si Leni Robredo, tapos siya naman, kaya pala grabe. Wow!
I don't know about you, but as a Gen Z, I'll never fall for yellow lies, whether it's wrapped in pink or polished with fake hope. Sorry, Pinks, but changing colors won't bleach your past.
<chuckles> Grabe 'no, tas alam mo yung sabi pa talaga nitong alias ni Alyas Rene, kaya daw po siya umiyak nung nagbabasa siya sa kanyang, ah, pagtetestigo dun sa Senate kay Apos ah, Pastor Quiboloy kasi daw po naiiyak siya na nagbabasa ng hindi totoo. Oo, nakokonsensya daw siya kaya siya umiiyak nung time na yun. Tapos grabe guys, alam mo yung 'pag sinama niya si, ah, V P Sara at si Bato dela Rosa, si Bong Go at si Bato dela Rosa sa sa alam mo statement niya ay magkakaroon siya ng another five hundred thousand pesos. Pero guys, hindi niya sinama kasi natatakot siya baka daw dumalo sa hearing at makorning ma-corner siya ni Bong Go tsaka ni Bato dela Rosa. Grabe 'no? Sayang yung five hundred <chuckles> pero wala, nagka one million pa rin siya guys kasi five hundred thousand yung pagsipot niya, tapos five hundred thousand yung mga pagdamay niya kay P R R D tsaka kay V P Sara. Grabe, grabe. Kaya yun. Ene hinahanap na siya ni Senator Risa Hontiveros at ngayon wala, bumaliktad na nga siya. Kaya guys, naku sana naman at, ah, 'no, magkaroon na ng, ah, justice yun sa mga pamayad pagbabayad ng mga witnesses. Grabe talaga. Kaya anong masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to our channel. Have a great day everyone. God bless. Bye.